Hi mga besi! Today is sixtieth birthday ng aking nanay. Sa'yo, Nay, happy happy birthday! Wish ko lang sa'yo palagi, bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay para makasama ka namin at makapiling ka pa namin. Sana lagi kang ililigtas sa lahat ng kapahamakan. Enjoy ka lang palagi sa lahat ng ginagawa mo. Huwag ka nang magpaka-stress at talaga yung stress hindi mawawala sa buhay yan. O, diba? Kaya sana lagi ka lang masaya. Alam mo naman, mahal na mahal kita. Happy, happy birthday, Nay. I love you.
Ready?